Ayan, may mga nakasulat na dito sa ano, sa railings. Ito pinakadulo ng fourth phase. Ayan. Ito idudugtong. Ayun, meron na. At dito malinis yung hagdan. Ayan, dito sa ramp, ano lang, rough finish lang para hindi madulas. Ayan. Ang ganda na dito. Lalo na, ayan, Laguna yung mga halaman. Daan. Ayun ang Ayala Building. Luna Building. Ano yung ano rin, ano, yung Elho Garden na restore. Ayan. Mababa lang ng mga buildings dati, no? Ito rin. Ganda. Chamber of Commerce of the Philippine Islands. Is ano pa, oh, 1903 pa. Yun, nandun lang ang Magallanes Drive. Ayan. Bureau of Immigration. Pero pang ano to, Pakistan. Pakistan menu. Chicken biryani. Samosa. Mixed soda. Chicken biryani, mga ito, 180 pesos. Ito. Iba yung ginamit na dito, mga classic na lamppost. Sa kanan, tatluhan. Dito ang dami mga basura. Ayun. Nasa ano pa oh, sa gitna pa oh. Yung nagtatapon talaga ng mga basura. Tamad lang talaga magtapon ng basura, no?
Dami pa dun, no? Eh talagang nananadyang magtapon ng basura nito, kaya ganito. Dapat yung pinagsasabihan yung mga ano, no, yung mga nasa ay riverside, riverbanks na mga bahay. Yun. Di pa rin ginigiba tong dating PLDT building. Hindi naman siya nire-restore. Yun. Mas malinis na dito. Meron ng signage dito. Nilagay. Ayan, National Press Club. Hindi kasi malaman kung anong building to. Dito sa harap, kita. May ano doon, merong signage. Hindi, may mga basura na rin sa ano, sa drainage. Ayun, meron na. Dito malinis yung hagdan. Doon sa may Binondo Intramuros Bridge, mayroong mga basura. Jones Bridge. Meron na pala ano dito. Generator. Meron pala nakita to. Ayan. Pinaka-supply sa ano, no, sa Jones Bridge. Ayun. Dito sa ilalim ng Jones Bridge, hindi nagbabaha. Yan. Sa connecting bridge. Yan, may mga nakasulat na dito sa ano, sa railings. Ayan, lalong gumanda ang esplanade nung kumapal na tong mga ano, mga palitada dito, mga pintura.
Mas maganda na talaga oh. Nagkakaroon nga lang siya ng ano, parang mga itlog ng ano to, ng mga insekto. Dito may mga upuan. Doon sa fourth phase, walang mga ano, walang mga upuan. Papunta ng Arroceros Forest Park. Ito na yung fourth phase ng Pasig River Esplanade. Ito talaga pasyalan lang. Tingnan natin kung magkakaroon din ng mga stalls dito. Ayun. Hindi naman madulas. Sabi, lahat na bagong ano na, bagong pintura na. Ayun. Pinturahan din to. Yung pader ng Manila Post Office. At ito, yung mga ano pa eh, mga iba pang buildings bukod sa Manila Post Office. Dito yung nagbabaha. Inaayos pa. Yung yun, pintada. Mga gilid. At may ano uli, may backhoe, excavator. Ayun, baha pa rin. Oh. Yun. Ganito pa rin. Pwede pang pagandahin yan. Katulad doon sa showcase area. Kaya ganyan pa rin. Ito mga ano lang, artificial na damo. Yun yung giniba yung pinakabubong. Yun. Dahil napupuntahan ng mga homeless. Ginagawang tulugan.
Ayan. Hindi pa tapos dito. Yun. Ayan, hindi pa napupuntahan yan eh. Hindi siya napapasyalan. Tubig. Ayan. Laki ng ginanda talaga dito. Ating ano to, dugyot. Ang daming mga ano dyan, mga homeless dati. Ayan natin to. Naman tayo mag-update. Punta naman ng Arroceros Forest Park. Ayan, ano pa rin. May tubig pa rin. Binabaha talaga dito. Ayan. Wala pang ano to. Pump. Water pump. Pwede makapunta yung mga nakabisikleta. Electric bike. Gamitin natin tong bisikleta natin. Ayan. Ayan na, umuulan na naman. Pag naka-bike, pwede. Pero ano lang kung gusto nilang lumusong sa tubig. Hindi naman maduming tubig yun dahil hindi naman ano yun, hindi naman kanal. Ba yung i-redevelop sa may monumento ni General Douglas MacArthur. Ayan. Wala tuloy namamasyal dahil umuulan. Ayun. Arroceros Forest Park. Kaya wala pang mga nakabukas na ilaw. Eh, dito rin pala may aso. Puntahan natin to. Ito pinakadulo ng fourth phase. Ayan. Ito dudugtong.
May harang na doon. Oh. May ano na, may barge na doon, oh. Papunta ng Ayala Bridge.